Ito, matindi, oh, ginawang bodega. Nangyari daw, sir, ito. Okay. Matindi pala ang mga eksena nyo dito sa Onyx, Manila. So itong bangketa ay nagkaroon sila ng clearing operation dito na alisin lahat ng mga obstruction, yung mga illegal parking, mga basura, kumbaga ayaw ni Yorme dito na mukhang dugyot. Ngayon naman itong ginagawang clearing, eh, may mga tambak dito, nagmistulang bodega yung bangketa. Ito yung part three ng clearing operation natin sa Manila. Ito naman dito, yung mga parking at saka gamit nasa labas. Pinapapasok na to. So dito kami, makikita nyo kung gaano katindi ang kailangan linisin ni Yorme dito. So pinasok na. Pwede naman pala ipasok to. So ito, madara ni Yorme ito. Nako, yari na. Meron naman palang garahe, no? Nilalabas pa. Katindi yung mga obstruction dito sa Onyx. Ito, matindi, oh, ginawang bodega. Kakarga yata lahat to. Hindi na yata mabibenta. Hindi na nagamit. So ito. Ano nangyari daw, sir? Ito? Okay. Ito talaga, talagang karga to kabayan, no? Tignan mo kung gaano kadami, ano. Bali, karga lahat to, sir. Ang dami pala, no?
Kaso yan dyan.
Parang matagal na yan, sir, no? Hindi nila naisipang itapon na lang to kasi araw-araw naman may dumadaan na garbage truck dito, no? Karga lahat to. Hindi na kasi may kinabangan yung iba dyan, puro kahoy na lang, ah. Tsaka mga sira na gamit.
Dito tayo sa Onyx ngayon, galing tayo dun sa Zobel Roxas. So yung kabayan, no, matagal, talaga mapapansin mo matagal yung basura dito. Talaga matagal yung mga basura dito eh, kasi nabubulok na. Ito yung ayaw ni Yorme, yung kadugyutan eh. Talagang inaaraw-araw niya yung paglinis sa Manila. Ayan, karga lahat to. Ganyan kadami oh. Siguro itong harap ng bahay lang to tinanggal na nila, pero ganyan kadami na. Puno agad galing. Grabe, kulang isang truck. Dito lang galing yan. Sa nag-iisang bahay dyan sa harap. Hindi nila kinakarga sa garbage truck para isa-isa. Ayaw din nila itapon. Baka daw sayang.
Kasi yung iba niya kalakal eh.
Ganon din, tinatanggal yung mga ako dito, obstruction. Ayan o, mga kalat dito. So mahaba-haba itong kailangan uh, linisin sa Onyx. Ganyan katindi talaga dito. Ayan, pati may basketball ring pa oh. Para kapag uh, iniwan na nila yan, uh, kasi matatambakan. Parang uh, ako nga dito, ang sabi din nila, pagka linis ngayon kinabukasan, puno na naman ng mga basura. Kasi kunya, eh, daanan ng mga tao. Kung napabayaan mo naman kasi yung area ng kabayan, talagang kanya magiging dugyot. Eh, dinadaanan pa naman ni Yorme ito, pag nakita yung ganyan, naku. Talagang uh, ako agad, clearing agad yan. Ito, yan. Kita mo itong mga forklifter, oh, dyan lang naka, um, nakaparada. Oh. Alam niyo ba na maraming mga sasakyan ang dumadaan dito? Pa boundary na Makati na yun eh. Kita mo yung mga high-rise building dyan, oh. Makati na yan. Tapos dito naman tayo sa Zobel Roxas. Diba? Malinis na. Oh, ito yung ito yung unang part na pinunta ng clearing team. Dito may mga sampay pa yung mga damit eh. Saka basura. Ah, ito. Nagbunga na yung pag-clearing. Tanggal yung mga obstruction. Ito Onyx ha, nagkaroon na ng massive dito eh. No? Yan yung hanap buhay nila. Ayan, tulad yan, no? Buti naglinis na sila, no?
Ah, sa inyo kabayan, kulang yung isang araw talaga dito. Kailangan ko talaga buong linggo na paglinis. May nakalagay po, tapat ko linis ko, pero grabe yung basura, no? So, isa sa mga kwento kabayan, kailangan ng uh, massive cleaning talaga dito sa Manila. Ito kasi nakaharang sa bangketa, no? Uy, may nakatagong motor pa, oh. Ano yung ginawa dito? Parang matagal na yung basura dyan, sir, no?
Eh, tinatapon yung mga nagdadaan eh.
No?
Ginaganon eh.
Nakatago lang yung basura, eh, no? Ganyan ka dugyot kabayan, kan talaga.
Kala mo naman kasi rito pag ano, may bitbit silang ano, basura.
Basura.
Eh, dito yung nakaparking yung jeep. Eh, gaganon na lang.
Pero makikita mo, sir, parang matagal na nakatambak yan, eh.
Kaya ano eh.